Barbie Forteza kinilig sa sinabing ito ni David Licauco. Sa mall show sa Bataan, kinilig si Barbie nang sabihin ni David na masaya siya na may kasama na siya sa stage.
Masaya kasi meron na akong kasama sa stage. Ganun.
Oh!
<laughs>
Chikatezz today.
Madalas kasi si David lang ang nang mall show. Napaka-transparent din kasi talaga ni David sa nararamdaman niya. Lagi niyang pinupuri si Barbie sa ganda nito.
Ewan ko, nagandahan siya sa akin.
Ganda mo dyan, oh.
Don't mention it.
Oh, pero nagandahan talaga ako sa kanya umpisa pa lang.
Sa pagiging magaling na actress. From the start napaka-consistent ni David, sa pagsasabing si Barbie lang gusto niyang maka-love team.
Siya lang yung gusto kong love team na if ever sa GMA. Siya lang talaga yung pinakagusto ko.
Makasama on
Oh.
After makawork ni David si Barbie sa Heartful Cafe, grabe na agad admiration niya towards Barbie lalo na sa acting nito.
Like I have nothing but respect for Barbie. Her love and passion for acting is super contagious.
David's words of affirmation to Barbie, hits different talaga, most genuine and honest.
She comes on set on time. Like every time na nasa scene kami, talagang memorize na agad niya yung mga linya.
Kung babasahin ang kilos at kung paano tumingin si Barbie, mukhang may nararamdaman na si Barbie kay David. Yung mata talaga hindi pwede magsinungaling. Iba talaga yung glow ni Barbie kapag si David ang kasama. At mas gumaganda si Barbie sa tabi ni David. Ang sweet nila tignan, hindi nakakasawa, lalo na makikitang masaya si Barbie at David pag magkasama. Mapapansin din, ang ganda ng smile ni Barbie Forteza pag si David ang kanyang kasama. Hindi na mawawala ang lambing ni Barbie kay David, dahil na rin sa malalim na ang pinagsamahan nila.
Chikatezz today.